Bakit wala pong Pasko ang dating daan?
Ah, salamat sa pagtatanong, kapatid na Rosela, no? Huwag mo naman kaming pagbintangan na wala kaming Pasko. <laughs> Meron kaming Pasko, kapatid. Basahin natin si Luz ang unang Korinto five siyete.
Alisin ninyo ang lumang lebadura upang kayo'y maging bagong limpak, na tulad sa kayo'y walang lebadura, sapagkat ang kordero ng ating Paskwa ay naihain na, sa makatwid bagay si Kristo.
Ang aming Pasko si Kristo, kapatid, hindi December twenty-five. Ang, ang question sa Katoliko, ang Pasko yung petsa. Yung petsa ang Pasko sa inyo. Sa amin, ang Pasko yun mismong ipinanganak, hindi yung petsa. Hindi yung day ng kapanganakan, kundi yung mismong ipinanganak, yun ang Pasko. Alam mo kapatid, yung salita kasing Pasko, Paskwa yun. Ang ibig sabihin nun, kapayapaan, Paskwa, kapayapaan, pas, kapayapaan, peace. Di ba yun ang sabi nung anghel? Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Yun ang kinakanta nung anghel nung ipanganak si Kristo eh. Ang sabi dun sa Kastila, pakibasa mo nga kapatid na Daniel.
Gloria en las alturas a Dios, y en la tierra paz, y en el hombre buena voluntad.
Ayan, Gloria en las alturas a Dios y en la tierra paz. Luwalhati sa Diyos sa kataas-taasan at sa lupa'y kapayapaan, paz, Paskwa, peace. Sa lupa si Kristo, kapayapaan siya. Nung ipanganak siya, ang sabi ng mga anghel, Gloria en las alturas a Dios y en la tierra paz. Sa lupa ay kapayapaan. Si Kristo kapayapaan eh. Siya ang kapayapaan, siya ang Pasko, kapatid. Kaya huwag mong sasabihin walang Pasko sa dating daan. Meron, meron kaming Kristong kinikilala eh.
Siya nga ang naging kapayapaan namin. Hindi na kami naglalasing, hindi na magulo buhay namin, payapa na kami. Hindi na kami naninigarilyo, hindi na kami nagsusugal, hindi na nambababae yung mga lalaki rito na may asawa, ah, hindi na nanlalalaki yung mga babaeng may asawa, ma- yung mga pamilya na mag- nagkaroon na ng pagkakaunawaan, kaya may kapayapaan na kami. Yung kapayapaan na yon, si Kristo. At kailangan araw-araw meron kang gano'n na kapayapaan araw-araw. Basahin natin ang nuwebe twenty-three, kapatid na Daniel ng Lucas.
At sinabi niya sa lahat, kung ang sino mang tao ay ibig sumunod sa akin, ay tumanggi sa kanyang sarili at pasanin sa araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin.
Susunod ka kay Kristo sa kanyang kapayapaan, araw-araw meron kang Pasko. Araw-araw payapa ang buhay mo, hindi ka maglalasing araw-araw. Araw-araw tahimik ka, hindi ka manggugulo, araw-araw, walang drugs. Susunod ka kasi kay Kristo. Siya yung Pasko, siya yung kapayapaan. Eh, kayo mang Katoliko eh, di ba pangarap nyo rin yun? Di ba pangarap din nyo? Kasi ang Pasko nyo isang beses lang. Isang araw lang, December twenty-four, twenty-five. Yon. Eh, pero may pangarap din kayo, hindi lang natutupad, di ba? Ang sabi dun sa kanta nyo, ah, ang pag-ibig, pag siyang naghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Sa may bahay ang aming bati, Merry Christmas na maluwalhati. Ang pag-ibig pag siyang naghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanhi po ng pagparito, hihingi po ng aginaldo. Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo't kami namamasko. Ayun. Di ba pangarap, araw-araw daw laging magiging Pasko lagi. Meron pang isang kanta sila yung sana araw-araw ay Pasko. Eh, kaya lang pagka malapit na Pasko, marami nang nakawan, dukutan sa Divisoria <laughs> dahil yung iba walang pambili ng regalo, nandudukot, nagnanakaw. Naku, eh, yung Pasko ng Katoliko, eh, katakot-takot na kaguluhan ang nangyayari dyan eh. Pagka Pasko, may mga napuputukan ng kamay, ba, na nauuspital sa putok ng rebentador. Ano bang klaseng Pasko yung nalaman ninyo?
na naituro sa inyo ng inyong mga mentors. Eh sa Biblia, kapatid, ang talagang Pasko, yung Kristo mismo, siya yung kapayapaan. Pag susunod tayo sa Kanya, magkakaroon tayo ng kapayapaan sa pamilya, kapayapaan sa buhay, walang gulo, walang bisyo, walang lasingan, walang away. Ang pag-ibig pag siyang naghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Tapos meron pang pakanta na at magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganaan. Tayo'y mangagsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral, at magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. <laughs> Ayun. Eh kasi pagka Pasko lang sila nagbibigayan. <laughs> Pagka Pasko lang may pag-ibig. Pagka Pasko lang mababait yung mga ibang pulis. <laughs> Ayun ang masasabi ko. Yun ang kasamaan, kapatid, na ang Pasko isang beses lang. Ang Pasko si Kristo, araw-araw susunod tayo. At pagkasusunod tayo araw-araw kay Kristo, ay magkakaroon ng kapayapaan ng ating buhay. Mawawala yung lasing, drugs, mawawala yung sugal, mawawala yung mga kung ano-anong masasama sa buhay ng tao. Yan ang aming Pasko, yung Kristo, yung kanyang aral, yung kanyang turo, yun ang nagbibigay ng Pasko o ng kapayapaan sa tao. Tandaan mo ang kahulugan ng Pasko, kapayapaan. Pax, Paskwa, Paz. Ang kahulugan niyan iisa, kapayapaan. Si Kristo yan, nagbibigay ng kapayapaan sa tao pag sumunod tayo sa Kanya. Yan ang pagkakaiba natin. Yung Pasko nyo, petsa. Ang Pasko namin si Kristo. Malaking pagkakaiba. Yung Pasko nyo, ah, may sumat kusilba. Pasko nyo, may regalo, merong paputukan, may inuman. Ang Pasko nyo, kung ano-anong mga kalayawan. Ah, pagka Pasko, may Misa de Gallo, wala naman sa Biblia. Biro mo, Misa de Gallo, misa ng, misa ng tandang. Misa ng tandang.
Eh, wala naman sa Biblia yung, pati ba naman tandang may misa? Misa de Gallo. Ayan. Misa ng tandang. Wala sa Biblia yan. Yung tandang yung lalaking manok. Gallo. Yung kasing babae, galyine. Yun naman ang kinakanta pagka ikaw eh nagkukursilyo. Canta el gallo, canta el gallo con el kiri, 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 kiri. La gallina, la gallina con el la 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 la. Yan ang mga kinakanta nila eh. Eh, may Misa de Gallo, misa ng tandang. Kawawa naman ng maraming kap-, ka-, kababayan Pilipino, no? Napaniwala niyang Pasko na yan na mali, hindi biblical. Paskong kalayawan, pas-, Paskong komersyo. Napakagulo ng Pasko ngayon. Napakaraing putukan. Eh, samantalang, kung, kung iisipin nyo lang, yung kanta lang mismo, no? Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round the young virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, shepherds quake at the sight, glory stream from heaven afar. Heavenly hosts sing Alleluia. Christ the Savior is born.
Oh, Christ the Savior is born. Kita mo, nung ipanganak si Kristo, Silent Night, Holy Night. Eh ngayon, pag Pasko, umaatikabong putukan, umaatikabong lasingan, umaatikabong mga barilan, mga dukutan. Hindi na talaga Pasko yan. Revelry na yan, revelry. Ah, rebellion, hindi na Pasko. May putukan eh. Takot-takot na gulo, lasingan sa kabi-kabila, kainan kabi-kabila. Eh sabi dun sa kanta nyo, kayo na rin mismo gumawa nun. Silent night, holy night, all is calm, calm, all is calm, kalmado. Eh kalmado ba kayo pag Pasko? Hindi nga kayo kalmado eh. Ha? Eh lumalabas mali. Kaya diyan tayo nagkakaiba, kapatid. Pasensya ka na ha. Ayoko namang sabihin sana yung makakasakit sa'yo. Kaya lang tinatanong mo kasi ako eh. Magkaiba tayo. Sa Pasko pa lang magkaiba na. Tapos sa Katoliko, sumasamba kayo, lumuluhod kayo sa mga kahoy, saka sa bato. Bawal ng Diyos yun eh. labing-siyete twenty-nine ng gawa. Pakinggan mo.
Yamang tayo nga'y lahi ng Diyos, ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao.
Di natin dapat isipin may pagka-Diyos doon sa bato, sa pilak, sa ginto, sa kahoy, kung ano-ano pa na inukit ng kabihasnan ng tao. Kaya kami hindi kami lumuluhod sa ganyan. Bawal ng Diyos yan eh. Bawal ng Diyos yan. Eh kayo, pinapaluhod kayo diyan sa kahoy, sa bato, sa tanso, kung ano-ano pa. Ngayon may plastic pa eh. Meron pa styrofoam. Yung mga nilalagay sa taxi na kinukurus-kurusan ng mga taxi driver. Eh, styrofoam pa eh. Yan, yan ang sagot ko sa'yo, kapatid.
Nakakaaliw, nakakaindak, nakakadama ang puso ng galak.